Kasalukuyan, you have been a part of Batang Quiapo.
Yes.
Marami nagsasabi na ibalik, ibalik, ibalik ang iyong karakter. Posible ba yan?
Eto, may sasagot ako. Your Honor.
Si DindoArroyo ay nagkaroon ng malalim na pag-asa noon na ang kanyang karakter na si Severino sa sikat na action series ng ABS-CBN na FPJ Batang Quiapo ay magkakaroon ng pagkakataong makaligtas mula sa tila pagwawakas ng kanyang papel. Ayon kay Arroyo, ang kanyang karakter ay binaril ni David ng maraming beses sa serye. Ang insidenteng ito ay tila nagpapahiwatig na maaaring may pag-asa pa si Severino na mabuhay at makabalik sa kwento. Sa kanyang pananaw, ang pagkakaroon ni Severino sa isang stretcher ay nagbigay ng pahiwatig na maaaring hindi pa tapos ang kanyang kwento at may posibilidad pang magpatuloy ang kanyang papel sa serye. Ang mga seryeng tulad ng FPJ Batang Quiapo ay kilala sa kanilang kakayahan na magbigay ng matinding drama at action, at ang pagkakaroon ng mga twist tulad nito ay bahagi ng kanilang estratehiya upang mapanatili ang mataas na antas ng pagtingin at kasabikan mula sa kanilang audience. Ang mga aktor at tagalikha ng mga seryeng ito ay madalas na nagpaplano ng mga ganitong senaryo upang mapanatili ang pag-uusapan ng mga tao tungkol sa kanilang programa. Para kay DindoArroyo, ang pagkakaroon ng karakter na si Severino sa stretcher ay nagbibigay ng pag-asa hindi lamang para sa kanya kundi para sa mga tagahanga na umaasang may posibilidad pang makikita nila ang kanyang karakter sa susunod na mga episode. Sa kabuuan, ang mga ganitong pangyayari sa isang serye ay bahagi ng mas malaking estratehiya upang mapanatili ang interes at suporta ng mga manonood. Ang bawat twist at turn sa kwento ay dinisenyo upang magbigay ng mas mataas na antas ng pag-asa at kasabikan, na nagbibigay daan para sa mas malalim na koneksyon sa pagitan ng mga karakter at ng audience. Sa kabila ng lahat, ang mga aktor tulad ni DindoArroyo ay patuloy na nagtatangkang magbigay ng pinakamahusay na pagganap, umaasang ang kanilang mga karakter ay magkakaroon ng pagkakataong magpatuloy at magbigay ng kasiyahan sa kanilang mga tagahanga.